G R number two zero nine four seven nine. Ito po ay isang kaso na ipinile ng mga transport groups against um, certain L G Us ng Metro Manila, kasama po ang M M D A, L T O, at D O T R. Basically, kino-question po nila yung po karapatan ng mga L G U traffic enforcers na mag-issue ng citation tickets for traffic violations at ganoon din po yung pangungumpiska ng lisensya. Um, unahin ko na muna siguro na ito pong desisyon na ito ay na-receive ng O S G uh, upon verification kahapon lamang ng umaga. At wala naman pong nakalagay dito sa desisyon na ito po ay immediately executory. So, may mga legal remedies naman po na available pa sa mga parties, particularly sa mga respondents. Pwedeng mag-M R, uh, mag-file ng motion for reconsideration, in which case, ito po ay hindi pa final and executory. So sa ating po mga kababayan na motorista, kung kayo po ay huhulihin ng mga local traffic enforcers, huwag po tayo makipagtalo at i-argue na sabi ng Korte Suprema ay bawal na kayong manghuli at mag-issue ng ticket. At, um, dahil hindi pa nga po ito final and executory. So sa ngayon, pwede pa po manghuli ang mga local traffic enforcers dito sa Metro Manila. At, um, yun naman po kasi, so yun lang muna, um, pwede pa pong manghuli at mag-issue ng ticket. Ang importante po dito sa desisyon na ito, lalong-lalo na insofar as M M D A is concerned, ay yung recognition na meron pong kakayahan or kapangyarihan ang M M D A through the Metro Manila Council na magpasa ng resolusyon regarding traffic. So, in effect, binaliktad na po yung earlier decision na nagsasabi na kami ay walang legislative powers. So, sinasabi po ng Korte Suprema dito sa desisyon na ito na meron insofar as traffic regulations are concerned.
Yun lang, kasama din dito sa pag-recognize ng power ng M M D A to regulate traffic and pass legislation to regulate traffic ay yung pong pagsasabi na one, bawal mag-issue ng citation tickets ang mga traffic enforcers, and two, bawal mangumpiska ng lisensya. Yun naman sa confiscation ng license, na address na yan dahil una-una mayroong previous issuance ang D I L G through Secretary Abalos prohibiting nga po yung confiscation ng license. And under our single ticketing system, yan po ay hindi na rin ginagawa dahil yung reason dyan kung bakit kino-confiscate ng license ng mga L G U, which is para ma-enforce yung penalty, ay na-address na sa single ticketing system. Uh, talking about single ticketing system, yan po ang sabi rin po ng Korte Suprema dito na ang masusunod po sa Metro Manila ay yung Metro Manila Traffic Code, kung saan nakapaloob po dyan yung pong single ticketing system. Uh, kami po ay nag-uusap ng mga mayors, particularly si Mayor Francis Zamora. Kagabi nagdi-discuss kami. Kailangan po namin aralin yung implication nitong decision na ito, pag-aralan mabuti, tapos i-explore po kung ano yung pag-usapan din yung mga options po na available sa amin, sa aming mga respondents.
Yan, dapat ganun din.
Kasi may mga implications po ito na kailangan po namin pag-aralan, i-discuss, at i-decide, pagplanuhan, i-decide as a body.